Ang mga malalaking public companies ay mabilis na nagdadagdag ng X R P sa kanilang corporate reserve strategies. Sa madaling salita, kung dati ay puro Bitcoin at Ethereum lang ang hawak ng mga malalaking kumpanya bilang pangmatagalang asset, ngayon ay sinasama na rin nila itong si X R P sa kanilang mga opisyal na pondo. Ipinapakita nito na ang tiwala ng malalaking institution kay X R P ay mas tumitibay at mas lumalawak kaysa sa dati. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa kung bakit po biglang dumadami ang public companies na nag-a-adapt kay X R P. Ayon po sa crypto lawyer na si Bill Morgan, ay tumataas ang adoption ng X R P base sa mga bagong filings ng mga kumpanya sa U S Securities and Exchange Commission or S E C. Hindi na lang ito basta haka-haka dahil makikita mismo sa mga opisyal na dokumento na nagiging bahagi na sa X R P ng kanilang balance sheets. Ang ganitong paglipat ay nagpapakita na si X R P ay nakikita na rin bilang isang long-term reserve asset na kapantay ni Bitcoin at Ethereum sa corporate finance strategies. Ngayon ay sino-sino naman ang mga kumpanyang ito na bumibili ng X R P? Ayan, isang halimbawa ay ang Quantum Biopharma. Ayan, ang Quantum Biopharma Ltd. Ang kumpanyang ito ay dati nang may hawak na Bitcoin, Dogecoin at saka Solana. Ngunit ngayon ay nagdagdag pa sila ng X R P at Ethereum sa kanilang portfolio. Ibig sabihin ay hindi lang basta curiosity ang dahilan, kundi may malinaw na plano silang palawakin ang, uh, hawak nilang crypto assets para mas maging diversified ang kanilang investments. Ano naman po ang, uh, mga halimbawa ng matagumpay na paggamit kay X R P ng mga kumpanya? Isa pang halimbawa na binanggit ni Morgan ay ang Worksport Ltd. Ang kumpanyang ito ay may hawak na Bitcoin at X R P. Kamakailan ay dinoble pa nila ang kanilang investment kay Bitcoin sa loob lamang ng isang buwan. Simula noong December twenty twenty-four ay nagsimula na po silang magpatupad ng cryptocurrency strategy. At ang nakakatuwa po dito ay kumita na sila ng fifteen percent profit mula sa kanilang X R P holdings.
Ngayon ay trend na ba ang adoption ng uh, X R P sa corporate world? Ayon po sa parehong ulat ay may apat na kumpanya na agad na nag-integrate kay X R P sa loob lamang ng isang linggo. At mas marami pa ang uh, sumunod nitong mga buwan. Para po kay Morgan ay hindi na ito isang simpleng eksperimento kundi malinaw na trend na malinaw po na trend na ng corporate adoption. Ang dating testing stage lamang ay ngayon ay nagiging full-scale implementation na po. Sunod na tanong ay paano naman po nakakaapekto ang uh, hawak ni Ripple sa presyo ni X R P? Ang Ripple Labs ay hindi publicly traded company pero hawak nito ang humigit kumulang forty point seven billion X R P. Katumbas ito ng halos forty-one percent ng kabuuang supply. Kung gagamitin ito bilang opisyal na Treasury Reserve tulad ng ginawa ng ilang kumpanya kay Bitcoin, ay mababawasan po ang supply sa market. Kapag nangyari ito, ay mas lalakas po ang posisyon ng X R P sa institutional market. Ngayon ay ano naman po ang uh, naging epekto ng uh, pagtatapos ng kaso ni Ripple laban sa S E C? Ang uh, pagtatapos ng kaso ng Ripple laban sa S E C ay nag-alis po ng malaking legal risk para kay X R P. Dahil wala ng malaking hadlang ay mas maraming public companies ang nagiging bukas sa ideya na isama si X R P sa kanilang portfolio. Para sa iba ay nakikita nila ito bilang diversified opportunity sa labas ng Bitcoin at Ethereum. May dagdag pang benepisyo si X R P dahil mas mabilis at mas mura ang kanyang settlement process. Ngayon ay bakit po pabor si X R P sa corporate investments kumpara sa ibang altcoins? Ang investment po sa altcoins maliban kay Ethereum ay tumaas ng napakalaki. Noong July ay umabot na po ito sa eleven billion dollars kumpara sa two hundred million dollars lamang sa unang bahagi ng taong twenty twenty-five. Isa po sa pinakamalaking nakinabang dito ay si X R P. Malaking tulong po ang kanyang gamit sa cross-border payments at liquidity management gamit ang RippleNet. Bilang panghuling uh, tanong ay kumikita pa rin ba ang mga kumpanya kahit walang staking itong si X R P? Ayan, kahit walang native staking, ang X R P Ledger ay nakakapag-generate pa rin ng kita ang mga kumpanya mula sa kanilang hawak na X R P. Ginagawa nila ito sa pamamagitan po ng institutional lending, pagbibigay ng liquidity sa mga exchange at pag-wrap ng X R P sa mga platform gaya ng Flare para magamit ito sa smart contracts. Ipinapakita nito na kahit limitado ang ilang features ng X R P ay marami pa rin itong pwedeng pagkakitaan. At ayan, sa kabuuan ay para sa akin ay malinaw na tumataas ang tiwala ng corporate world kay X R P. Hindi lang siya tinuturing na speculative asset kundi isa ng mahalagang bahagi ng corporate reserve strategies. Ang dating laban ni Ripple sa S E C ay parang malaking preno na ngayon ay natanggal na. Kaya asahan natin na mas marami pang kumpanya ang susunod. Kung magpapatuloy po ang ganitong trend ay posibleng maging kasing tindi ng adoption ni Bitcoin at Ethereum ang kay X R P sa mga darating na taon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.